Nandito kami ngayon sa Cubao, Mang Inasal. Malapit sa terminal ng Araneta. Ito yung kanyang loob. Gusto ko dito yung halo-halo. Tapos meron silang fiesta. Hindi ko alam yon Chuba. So, try natin yun.
Special po namin ito, Mang Inasal.
Dinagdagan na.
May toppings na chicharon.
Dinagdagan ng chicharon.
Chicharon baliwag.
Ng chicharon. Pork sisig niya. <laughs>
Ah, suka ba ito?
Kalamansi.
Kalamansi?
Ah, di ba ang dami daw. <laughs>
Duma.
Ito yung in-order ko, yung fiesta. May chicken wings. Tapos, ano na ito? Lumpia. Saka palabok. And yung rice. Hindi namin alam kung only yung rice niya. Parang hindi. Kumuha din si tatay ng sili. Nag-isa kami ng sili. Ito yung sili ko. Ayan sa kanya. Tapos kalamansi unlimited. <laughs>
Bawi na lang sa kalamansi. Tika.
Ayan. Lalagyan natin ng ano, lalagyan natin ng manti-mantika para matry natin. Tapos, konting toyo. Nakikita ko nilalagay nila yan eh. Masarap daw. Oh. Diba? Tapos ito yung kalamansi. Ayan na. Go na. Start na.
Dali lang.
<laughs>
Ay.
Sarap.
Medyo.
Sarap din.
Pag gutom ka.
Ha?
Pag gutom.
Isang Sprite lang, sir. Sprite lang po.
Wala ba?
Up size.
Ewan ko. Tignan mo. Unahin natin tikman yung palabok. Kung magkapareho sila sa Guimba. Pareho lang sila sa Guimba. Ibig sabihin, iisa lang ang lasa talaga nila. Palabok. Rating. <laughs> Kasi malaman nyo rating. 8. Sarap din kasi. Tapos yung chicken ng inasal. Yan natin ng rice. Wala, masarap ngayon may mantika. Yung timpla niya manamis-namis. Lagyan natin ng sili saka ng toyo. Ayan yung sili niya. Toyo.
Kaya nga tayo.
Ito, tikman natin. Sarap. Titikim tayo sa sisig. Hindi pala ako nakikita. Titikim tayo sa ano, sisig.
Medyo maraming matigas. Maraming litid. Ano yun? Yan. Maanghang. Mura na yung sili ngayon. Kaya makakahingi ka na ng maraming sili sa kanila. Kaya kain na. Sprouted monggo. Tapos meron siyang carrot. Saka ibang gulay. Hindi ko na makita yung gulay niya. Tikman natin. Sarap. Magkano ito, mahal? Yung piyesta nila na ito? 120,
129.
129. 129 itong isang plate na ito. So, okay na. Pwede na. Sunod mo, mahal, yung ano, yung molo soup.
Meron?
Oo, ayun o.
Kuha tayo?
Ha?
Kuha.
Oo, titikman natin.
Walang kasamang soup to. Miss, walang kasamang soup. Walang soup siya. Walang soup. Soup walang kasama. Ay, may papang
Mm.
Honest lang ah. Sabihin natin yung totoong lasa. Matamis. Matamis yung kanilang chicken. Tapos, ang special nila dito, kapag yung mantika, nilalagyan mo ng mantika. <clears throat> Ito yung soup nila.
Lasang
Lasa.
sinigang mix.
Sinigang mix. Sinigang mix. Maasim. Tikman natin yung ano, tikman natin yung soup. Ay, ang asim sobra. <laughs> Sobra maasim yung soup.
Grabe.
Parang dobleng sinigang mix yung ano. Wala ibang lasa, puro asim lang siya. Walang lasa ng karne. Hindi siya pinagpakuluan. Purong ano lang, purong asim. Kaya baka sinigang mix lang nilagay nila dito. Pwede rin kami sa bahay. Ito yun.
Anong rate mo?
1.
1. Kami ng tato.
Ano rate mo?
0.
Sa soup. Huwag tayo humingi pag ano, acidic kayo. Maasim. <laughs> Pero yung chicken nila, juicy naman sa loob. Medyo matigas yung ibabaw. Pero okay na rin. Maraming nababaliw dito dahil sa kanyang ano, dahil sa unlimited rice. So, panakanin? Ayoko na eh. Basahin natin ng konting ano, sinigang mix. <laughs> Kasi, yun lang ang napansin ko, hindi sila friendly. Hindi sila pala kaibigan. Lahat ng lumapit sa amin, lahat ng nagbigay ng mga pagkain, walang ngumiti, kahit isa.
Kalimutan pa rin drink.
Ha? Pag hindi ka humingi ng soup, hindi ka rin nila bibigyan.
Soft drink. Soft drink.
Soft drinks, kapag hindi mo pinaalala, hindi rin nila ibibigay sa iyo yung kompletong order mo. So yun yung mga napansin namin dito sa Mang Inasal Cubao. Cubao dito sa may malapit sa Araneta. Araneta Terminal. Nakita niyo mga nagsiserve na yan? Ang susungit ng muka. Yan. Ito yung halo-halo. Ano to? Ice cream, ube. Oh, marami siyang gelatin. Tapos yung ice niya, may siguro isang kayod na ice. <laughs> Pero mukhang masarap. Try natin. Tikman natin.
Sino? Pupunta ba din daw si Be?
Sarap. Sarap.
Anong rate mo sa halo-halo nila?
6.
6 lang.
Mas masarap sa Cuyapo.
Sila Ate Be, nagpatawag kami ng meeting si Ate Ellen dahil siyempre may quota yun eh.
Gago.
Sa bayan namin ito, sa bayan ng Cuyapo, special ito. Special ang halo-halo, kaya walang makakatalo.
Wow. Doon sa amin meron kami ganun.
Bakit Dito po kayo kumakain sa Inasal.
Ay.
Sarap.
Gutom.
Dahil gutom.
Payday po.
Hindi masarap kasi only rice.
Payday. Only rice.
Pwede siya mount out.
Pwede po kayong bumati.
Binabati ko pala yung subscribers ko dyan, Bihagay.
<laughs> Yung pala yun.
So search nyo na lang po, search nyo na lang Bihag. Bihag.
Birthday po kasi ni Ana.
Thank you.
Thank you. <laughs> Happy birthday.
Bago sa yung batiin yung mga inasal.
Anong pinakamasarap na binabalikan nyo dito sa Inasal?
Ano po, rice po talaga, rice.
Rice lang.
Rice lang talaga.
Charot lang.
<laughs> Rice at mantika.
Chicken oil. <laughs> Naubos na nga eh.
Ah.
Tsaka yung maasim na sabaw. Sabi ni Norman, no?